Good morning. Have a nice day. Ayan. Muli po tayo mag uh, bubulay-bulay na kanyang mga salita mula sa loob ng Biblia. So pag-usapan po natin kung bakit hirap na hirap ang mga tao. Laging daing, kahirapan, no? So, kamakailan po ay naalala ko po yung mga nai-interview sa television. So, nahirapan sila sa buhay na po, hindi sapat yung kanilang kinikita. Pero ano po ang dahilan? In physically, doon po sila nakapokus sa mga bagay na yun. Pero kailangan po ba yung pokusan? Dapat hindi po. So, ano po ang dahilan kung bakit po tayo nahihirapan? Ang marami nahihirapan po. So, kung babasahin po natin ang Matthew eleven twenty-eight ay ganito po ang sinasabi. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at lubhang na, nabibigatan sa inyong pasanin. Ayan po. Sabi niya po, lumapit kayo. Kayo sa akin. Sino po nagsasabi? Ang ating Panginoong Hesus. Ulitin po ko ang talata. Sabi niya po, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. So, hindi po ba? Ang Diyos po ang nagbibigay ng kapahingahan. Hindi lamang po kay kapahingahan, kundi, kundi meron pong bonus, meron pong physical na pagpapala kung tayo po'y susunod. So, yung mga bagay po na kahirapan physically, yun po ay inihanda po yan ng Diyos. So, ang nagiging problema lang po kasi hindi po tayo lumalapit sa ating Panginoon. Kung hindi naman, a lot of understanding. So, yun po yung dahilan. So, kaya po nahirapan ang marami sa atin sapagkat ayaw lumapit sa ating Panginoon. So, kaya number one, ayaw lumapit sa Diyos. Yes, ayaw po lumapit sa Diyos. In John six verse thirty-five ay uh, ganito po ang sinasabi.
Sinabi ni Jesus, "Ako ang tinapay ng buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom kailanman. At ang sumus- sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman." So, ayan po. Nangako na naman po ang Diyos? Yes, nangako na naman po. Kung tayo lalapit sa Kanya at makakasumpong po tayo ng kaginhawaan sa buhay, sabi niya, hindi na kayo magugutom ni mauuhaw kung kayo ay lalapit sa akin. So, yun po yung mga pangako ng Diyos, no? Yun po yung mga pangako. Kinakailangan lumapit. Pangalawa, sumunod sa sinasabi ng ating Panginoon. So, simple lang po. Simple lang po. Sumunod lang, no? Sumunod lang. Basahin po natin ang Lucas. Tingnan po natin. Lucas hmm. Yan. Hanapin po natin yung talata. Yan. Lucas nine verse fifty-nine. Ayan. Lucas nine verse fifty-nine. So, ito po yung sinasabi. At sinabi naman niya sa isa, "Sumunod ka sa akin." Ngunit sumagot ito, "Panginoon, hayaan lang po na muna ninyong maipalibing ko ang aking ama." Sinabi ni Jesus sa kanya, "Hayaan mo na ang mga patay ang maglibing sa kanilang patay. Ngunit humayo ka at ipahayag mo ang kaharian ng Diyos." So, sabi ng niya ang Panginoong Hesus, no po, kasi nag-i-excuse po itong taong ito. No, sabi niya, saka na po ako susunod. Parang ganon. Subalit anong sabi ng Panginoon? Hayaan mo na yung, ang magpalibing yan ay yung patay sa kanilang bangkay. Na po, ayun po ang ibig sabihin. So, ibig sabihin, ano po bang tinutukoy dito na patay? Samantalang buhay pa po yun na maglilibing. Sila po yung walang salita ng Diyos. Sapagkat tinuturing ng Diyos na patay ang isang tao na walang pagkakilala sa Diyos at walang salita na mula sa Diyos. So, ayan po yun. So, ano pong sabi ng Panginoon?
Hayaan mo at, at gawin mo ito na ipangaral ang kanyang mga salita. So, kaya po mahalaga po yung naunawaan natin na mm, sumusunod po tayo sa kalooban ng Diyos. Pangatlo po, magtiwala sa Diyos. Amen. So, dapat po nagtitiwala tayo sa Diyos. So, mahalaga po yung sinasabi sa banal na kasulatan na ang pagtitiwala sa Diyos ay siyang pinaka mahalaga po sa ating buhay. Sabi nga po sa Kawikaan three verse five, Kay Yahweh ka, kay Yahweh ka magtiwala buong puso at lubusan at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. So, ayan po. So, kay Yahweh lamang po. At huwag po tayo umasa sa ating kakayanan. Bagkus yung kakayanan ng Diyos, yung karunungan ng Diyos, yung wisdom ng Diyos, yung po ang hangarin natin na maunawaan natin ang kanyang kalooban. Nang sa gayon, maging banayad ang ating buhay. Hindi po tayo mahirapan. Sapagkat nagiging banayad lamang anuman ang danasin natin, anuman ang ating maranasan kung tayo po'y nasa ating Panginoong Hesus, ay nagiging banayad lamang po ang lahat. Parang hindi po tayo nag-alala. So yun po yung sikreto bakit ang Diyos mismo po ang gumagawa ng kaparaanan sa mga bagay na nangyayari sa ating buhay kung tayo po mayroong pagkakilala sa Kanya. So kaya po nawa po pinagpala po kayo sa pamamagitan ng Kanyang mga salita ito. Good morning again.